Oh, tinitignan pa niya. Chinecheck. So what's up kababali, mabigag chaulo, apon kumuyon halban. At ayun, kamusta kayong lahat? At kung ako'y tatanungin nyo, siyempre, <laughs> okay lang naman. At ngayon lang din tayo ulit nakapag-vlog o kababali. Matagal-tagal bago tayo nakalabas. <laughs> So ngayon ngayong araw pupunta tayo ng MBO o LTO dito sa Taiwan. So tapos na tayong mag motor inspect, change name, lahat-lahat. So ngayon na naman mga kababali, <laughs> magbabayad tayo ng violation. <laughs> Kasi last October, na-violate tayo kababali. Pero nakita ko sa ano lang, itong December ko lang nakita yung violation ko kasi itong December lang ako ulit nag-check ng online violation natin. <laughs> So pinagtatakahan ko wala akong na-receive na na envelope. Buti na lang chinek ko doon sa sa online at yung deadline ng violation natin is hanggang December 22 kababali. <laughs> So ayun, yung violation natin is yung sobrang bagal ko. <laughs> So dito sa Taiwan, sobrang bilis, sobrang bagal, may violation. <laughs> Dapat naka minimum lang tayo ng siguro mga 40 to 50. Ganun lang yung takbo. So yung nakalagay sa sa violation ko, ilagay natin diyan sa sa screen, no. Ayan kasi in-screen record ko yung pag-check ko kanina. <laughs> Inulit ko ulit. So yung nakalagay diyan kung kababali, 20 km per hour yung takbo natin. So ibig sabihin mabagal lang yun, 20 lang ata. <laughs> Siguro ang reason nun kaya ako napicturean ng ganun ko kababali, nagtitingin siguro ako sa Google Map, chinecheck ko yung daanan ko. <laughs> Kaya napaminor ako, nagbagal ako. Kaya ganun ako kababali, basta malapit na ako sa may mga crossing, ayan, chinecheck ko na yung kung saan kanto yung lilikuan ko. Kaya siguro yun, nadali tayo ng violation. <laughs> So yung babayaran natin is 1,200. Ayun. Masakit din sa bulsa, di ba? <laughs> Kaya doon sa mga nagbabalak dito sa Taiwan na magmotor, ayan, doble ingat, yung takbo natin dapat ano lang, naka minimum. <laughs> Kumbaga sa sahod, naka minimum wage.
<laughs> So papunta na nga pala ako. Dito na tayo sa daan papunta ng Miaoli Motor Vehicle Office, no? At ayun, solo tayo. Siyempre, tayo lang may violation. <laughs> So ayun lang, mga kababali, samahan niyo ako magbayad. Let's go!
100 meters.
Kaya meron dito. Ah, nag-ayos na ng daan. So, yung biyahe pala natin hanggang doon sa MVO, kababali, sa Motor Vehicle Office ay 18 minutes lang. Malapit lang sa dorm namin. So, sa mga nagbabalak pumunta doon, <laughs> magpa-motor inspect or magbayad na rin kung gusto nyo mag-walk in doon na magbayad. Pwede naman sa ano eh, sa 7-Eleven. Eh, kaya lang ano tayo, vloggeries. <laughs> Kaya pupunta tayo ng MVO para magbayad. Para ma-experience natin. Oh, grabe, oh, sobrang ganda ng view. So sa ganyan ako nababiolate. <laughs> Pag nakakakita ako ng ganyang view, <coughs> napapaminor talaga ako kababalik kasi tignan nyo, sobrang solid. Solid. <laughs> Sobrang ganda ng view. Mamaya dadaan ako dyan pag uwi. Magpipicture lang. <laughs> So ayun na, 5 minutes na lang, nandun na tayo sa may ano, sa may motor vehicle. So ayun ko kababali, malapit na tayo. 1 minute na lang. <clears throat> Yan lang natin tong ano, stoplight. Dito na tayo sa may ano, MVO ng Miaoli.
Turn left. Then turn left.
Babayad tayo ng violation. Okay, dito na tayo. So walang naging exam ngayon ah. Anong araw ba ngayon? Lunes.
Head north. Then make a U-turn.
Walang exam for today.
So yun ko kababali. Dahil sa wala akong alam kung paano sasabihin kung saan magbabayad, papakita ko na lang tong ano, violation natin <laughs> dito sa internet. So kaya iwas-iwas na tayo sa bagal takbo. <laughs> Tanong tayo dito. Hi. 这个哪里？
好来，你去那个
二楼。Oh, okay, 谢谢。So doon daw tayo sa second floor. Second floor. Saan yung daan dito? Ayun. Infraction, Judgment and Penalties Director. So, punta tayo doon. Second floor. <laughs> Babayad tayo. Mabilis lang naman to. So, dahil sa nakapangalan sa atin yung motor, hindi na yata kailangan ng lisensya. Yun ang sabi ng ano, pinagbila natin dati. So, tatanong natin dito. Yes, sir. Sana nag-i-English to, no?
有啊，对面也有，只是说他。
Ay, may number. Ano ko ang number?
5170 号，请到14号柜台。
May number pala. Kumuha lang ako ng number dito. Yeah. So, pagtapos nating bayaran to, check natin bukas kung meron ulit. So, ito, para lang to sa mga hindi pa marunong magbayad ng sa violation sa 7-Eleven, pwede kayong mag-direct dito, no? So, sa mga alam naman kung paano magbayad, yun, doon na lang kayo. <laughs> So, ako, gusto ko lang ma-experience, kaya dito ako nagbayad.
171号，请到13号柜台。
Oo. Oh, tinitignan pa niya. Chine-check.
好，你先数钱，你有数了吗？有，我数了。哦，你数了，好，OK，好好，谢谢。
1,800. So ang nakalagay dun sa dito sa violation natin 1,2. Ang babayaran natin dito 1,800. Agoy. Ang dami eh. 1,800 pala, hindi 1,2. Okay lang. Ah, sisi. So yun. So yun, kung kababalik, ganun lang pala kabilis yun. Nakabayad na tayo, no? Nagtatakaan ko lang yung nandun sa online kung kababali is 1,2. Pagdating natin dyan, naging 1,800. Siguro may additional na ano pa yun. Hindi lang natin ano. Siguro meron pa akong ibang violation. <laughs> Kaya nadagdagan yung ano natin, yung bayad natin, no. So tabi lang natin to kababali. Tapos larga na tayo kasi pupunta pa ako ng Tofen. Mamimili ako ng ano, yung mga kailangan natin, sabon, shampoo, etc. etc. So yun lang muna. Let's G. So ayun ko kababali, pauwi na nga tayo at tapos na tayong magbayad. <laughs> So yung nakalagay dun sa online violation natin is 1,2, ang binayaran natin dun is 1,800. Siguro meron pa akong ibang violation na nakasama na dun. Pero hindi ako sure. <laughs> So ayun ko kababali, dito ko na rin tatapusin tong vlog natin. At pupunta ako ng Tofen para magbayad. Ay ba, <laughs> magbayad, mamalengke, maggrocery ng mga kailangan ko. Wala na kasi akong deodorant, sabon, tapos yung pabango, ayun, ubos na rin, konti na lang. Kaya kailangan na natin magbayad-bayad. Ay <laughs> bayad na naman, mamalengke pala, maggrocery.
Tapos dadaanan ko lang yung ano, yung magandang view dito kanina. Saan na ba yung banda? At makapag-picture lang tayo kahit saglit. So ayun lang kabale, ganito na lang. Salamat sa pagsama. I'll see you on my next video. Salamat! So, pipicture lang tayo dito. Sobrang solid ng view. <laughs> Diba? Napakatindi.